So ayun, hello guys. Alam niyo ba mga ante, nagpunta ako kahapon sa World App. In-invite lang ako ng kaibigan ko, silang mag-asawa. Tas in-invite ko rin yung asawa ko. Ano, legit siya. Kailangan pagpunta mo doon, kailangan naka-TNT ka or Smart. Kasi mahina ang signal ng Globe dito at saka TM. Kailangan may data ka, bawal ang hotspot. May sarili ka dapat data, maglo-load ka na dapat pagpunta mo doon. Tsaka dapat maayos din yung front cam mo kasi may scanning siya, i-scan mo yung mukha mo, lahat. Legit siya. Kasi na-withdraw na namin ngayon, na-cash out na namin sa GCash. Susunod naman, tuturo ko kung paano siya mapapalit sa pera natin. Pero legit siya kasi 1.7 yung ano niya eh. 1.7, bale, ang bawas dun is 1.6 ang na-withdraw namin mag-asawa. Sa akin, 1.6, sa asawa ko, 1.6. Kaya ang na-withdraw namin na ano ay 3.2. 3.2. Basta may barya pa yun eh. Basta 3.2 siya. 3,200. Kung gusto nyo rin, ano, yung referral ko, kasi sayang eh. Click nyo naman. Lalagay ko dyan sa baba. Ha? Thank you. Ay, papakita ko yung pera. Na-cash out ko na. Pang grocery ko din to, no? Mag-grocery ako. Meron akong, wait. Na-cash out na namin. Yan. 3K. Love it. Thank you, Lord.